Kinontra ng Agriculture Department at maging ng grupo ng magsasaka ang ulat ng U S Department of Agriculture na nagsasabing numero unong rice importer ang Pilipinas. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Nanindigan ng Agriculture Department na hindi aabot sa three point eight million metriko tonelada ng bigas ang aangkatin ng bansa ngayong taon. Tugon ito ng pamahalaan sa lumabas na report ng U S Department of Agriculture na magiging numero unong rice importer sa buong mundo ang Pilipinas. Sa report ng U S D A, aabot sa three point eight million metric tons ang aangkating bigas ng Pilipinas sa marketing year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Mas mataas sa three point five million metric tons lamang na aangkatin ng China. Giit ng D A, pinalalakas ng Pilipinas ang sariling produksyon ng palay at bigas, kaya't inaasahan na bababa rin ang kakailanganing angkatin. At sa ngayon, ayon sa D A, mataas ang presyohan ng bigas sa pandaigdigang merkado, kaya mas makatwiran lang na tangkilikin ang lokal na produksyon. Hindi rin kumbinsido rito ang Samahang Industriya ng Agrikultura. Ayon sa grupo, pinagbatayan ng pag-aaral ang nakalipas na importasyon ng Pilipinas na all-time high ang inangkat na bigas ng bansa. Bunsod ng halalan kung kaya't bulto-bulto ang binili at ipinamigay na ayuda gaya ng bigas.
Itong taon naman walang ganun. Walang ganun dahil wala naman national election, walang uh, walang uh, uh, local election, no? So uh, dapat kino-consider yan bakit uh, tumaas yung uh, naibigay sa mga mga per per family. Eh, imagine yung mga mga tao na sa bahay lang may libreng bigas na binibigay. Uh, three to five kilos.
Sa kanyang pagdalo sa tenth Asia Summit sa Singapore, nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi aasa ang bansa sa importasyon dahil mas tututukan pa ng kanyang administrasyon ang pagpapalakas ng agrikultura sa bansa.
We cannot now uh, continue to depend on importation, which is what has happened for the Philippines. In the past years, it became the easy way out. Uh, just import more, import more rice, import more corn, import more everything. And the uh, pandemic showed us that this was not a uh, wise uh, choice.
Kumpiyansa naman ng Agri-Party List na kayang matugunan ng labis sa pag-i-import ng bigas. Ito ay sa pamamagitan ng pagtutok sa produksyon at pagsuporta sa mga magsasaka.
Nakakalungkot, no? Pero yun ang reality kasi kulang talaga. Pero lahat tayo, no, pagtulungan natin yan, alam ko kaya po natin gawin yan. Lalo na yung ating uh, gobyerno, ang prioridad ay agrikultura.
Kenneth Paciente para sa Bayan.